So, good morning sa inyong lahat mga kapanalig. Ano? Ah, eksaktong six A M na ngayon, Sabado. Ah, maraming ano eh, <laughs> maraming mga tao na nagko-comment dun sa mga video ko ng subukan ng agimat, no. Pero kung tutusin, hindi ko na dapat to hindi ko na dapat to gagawa ng video or ah, reaction kasi wala naman sila natutulong sa akin kung tutuusin. Ah, syempre nagsusubukan kami ng agimat, yun ay ah, tradisyon na namin tuwing Semana Santa o lalong-lalo na Biyernes Santo. So kahapon Biyernes Santo. At uh, ang sinasabi nila, bakit daw hindi ko subukan yung agimat ko or yung sinasabing Revuelta o twenty-four Ancianos na binebenta ko daw. Unang-una, ang mga sinusubukan namin, mga kapanalig, ay yung sinasabi nila na may galing sa tama ng bala, no? So, kailan ba ako naglagay? At tingnan nyo nga sa mga post ko, kailan ba ako naglagay na yung twenty-four Ancianos ay may protection sa tama ng bala at yung Revuelta may protection sa tama ng bala? May nilagay ba ako doon? Wala akong nilagay, mga kapanalig. So, yun ay protection lang sa kulam, barang, uh, mga elemento, pampaswerte sa negosyo, uh, protection sa disgrasya, mga ganun yung aking mga ipinopost, no? Pero wala akong sinabi na ang Revuelta at ang twenty-four Ancianos ay protection sa tama ng bala. Alam nyo, kadalasan kasi nagko-comment ng ganyan, yung mga nabibisto. Yung mga nabibisto. Kasi sila, yung mga nagbebenta ng medalyon na sinasabi nila na ito daw, ito, may protection ito sa tama ng bala, magaling ika to sa bala. So yun yung mga sinusubukan namin. Yan kasi ang hirap sa inyo pag nabibisto kayo eh. So gusto nyo pati yung sa akin birahin. Eh hindi naman hindi naman pangbala yung mga inilalabas kong medalyon. Kasi ito tatandaan nyo, no? Kung ang isang medalyon ay may galing sa tama ng bala, ba't ko pa ibebenta yan? Nag-iisip ka ba? Ba't ko pa ibebenta yan? Magaling pala sa bala yan. Ba't ko ibebenta? Gamitin ko na pang proteksyon. Meron ba namang magaling sa bala, ibebenta mo ng one five? Meron bang magaling sa bala, ibebenta mo ng uh, uh, limang libo? Eh na nasisira ulo mo pag ganun. Pag ang isang gamit o anting-anting ay magaling sa bala, iniingatan yan, hindi ibinebenta. No? Pag binenta mo yan, eh wala kang bilib doon.
Diba? Ba't mo ibebenta yun? Magaling pala sa tama ng bala. Itago mo na lang. Diba? Gaya ko, pag nakakasumpong ako or nakakahanap ako ng magagaling sa bala ng mga medalyon, tinatago ko lang yun, hindi ko para ibenta yun. Ba't ko ibebenta yun? Eh, magaling pala sa bala. Yun nga ang hinahanap ng mga antingero, yung ganun eh. Eh, ba't ko ibebenta, di ba? Mag-isip kayo. Yung twenty-four Ancianos at saka yung Digdom ko, at saka yung mga Revuelta ko, walang ano yun. Wala akong nilagay na magaling sa proteksyon sa tama ng bala yun. Masyado lang kasi kayong nagigilty dahil nabibisto kayo. Alam nyo, ang unang-una nagagalit sa akin eh. Yung mga taong nagbebenta ng sinasabi lagi nila sa post na magaling ika ito sa bala. Uy, di subukan natin. Magaling pala sa bala eh. Tapos pag binanatan ko, wasak. Magagalit kayo. Yung sayo naman, yung ano naman, yung Revuelta mo naman, yung twenty-four Ancianos naman. Iiyak kayong ganon. Wala. Nabibisto kasi kayo. Huwag kasi kayo magpo-post na itong medalyon na to, magaling sa tama ng bala. Tapos pag binili nung isa, tapos pinasubukan sa akin, wasak, mag, kung ano-ano sasabihin ninyo. Eh kayo din kasi eh. Binibigyan nyo yung utak ng taong nakabili sa inyo na magaling nga yun sa tama ng bala. Tapos pag sinubukan ko, wasak. O nabibisto kayo. Alam nyo mga kapanalig, no? Payo ko sa inyo, sa mga nagbebenta ng mga, ng mga medalyon na sinasabi lagi magaling sa tama ng bala. Pag ibinenta nyo yan ng ganun, siguraduhin nyo magaling talaga yan. Sasabihin nyo pa, eh wag mong orasyonan. Maaari ba yun? Paano natin masusubukan kung magaling talaga yan? Ano, wag orasyonan, wag kong uh, papanudlain. Paano ko masusubukan kung magaling talaga yan? Ano yun, magaling pala yung ano nyo, magaling pala yung medalyon nyo sa tama ng bala pag ang kalaban walang alam? Doon lang ba masusubukan yung agimat nyo? Hindi. Kung talagang magaling yan, kahit anong gawin ko dyan, hindi yan tatamaan or hindi tatablan. Yun yun. Huwag kayong ano, huwag kayong guilty masyado. <laughs> Masyado kayong guilty. Di ba? Yan, tapos ngayon, ako ang sasabihan nyo na yung sa akin, subukan ko. Hindi kasi pangbala yung mga nilalabas ko. Hindi ako naglalabas ng ganun. Kasi sabihin kong pangbala. Tapos, pagdating naman ng, ng panganib na barila, halimbawa, eh hindi pala aktibo sa bala, sino napahiya? Ako! Tingnan nyo sa mga post ko, mga kapanalig, kung meron akong nilagay na protection sa tama ng bala yung nilabas kong mga medalyon. Wala akong nilagay na ganun. Maging tapat kasi kayo. Lagi kayong nagsasabi na magaling sa tama ng bala eh.
Personally talaga, pag magaling sa, sa bala ng baril, yung inyong medalyon, hindi nyo yan ibebenta. Itatago nyo yan. Totoo yan. Maging ano tayo, maging totoo tayo sa sarili natin. Na, naghahanap nga tayo ng ganyan, di ba? Tapos ibebenta nyo. Oo. Yung mga nilalabas kong medalyon, walang, walang ano doon. Walang para sa tama ng bala ng baril yun. Kayo lang kasi yung nag-i-insist dahil nga yung inyong mga medalyon na binenta doon sa mga taong nagpasubok sa akin, wasak. <laughs> Yan ang napapala ninyo. Di ba? Tandaan nyo mga kapanalig, pag nag, may nagbenta sa inyo ng mga medalyon na eh, so magaling sa tama ng bala, alam nyo, bago nyo bayaran yan, eh, subukan muna. Alam nyo mga kapanalig, ganito, no? Merong mga nagbebenta sa akin ng mga medalyon na magaling daw sa tama ng bala. Ang lagi kong sinasabi, kapag magaling yan sa tama ng bala, kung magkano man ang presyo mo, babayaran ko. Meron nga nagbebenta sa akin, six million, mga kapanalig. Sabi ko, six million, babayaran ko yan, pero bago natin bayaran, susubukan ko muna. Diba? Susubukan ko muna. Pag pumasa yan, kahit sa isang magazine na bala ng baril, pag pumasa yan, babayaran ko yan. Ako mismo ang babaril doon. Eh bakit? Eh kung iba ang bumaril, baka mamaya salahan lang. Ako mismo. Kasi ako mismo talaga, papatamaan ko yan. Gagawin kong lahat dyan para mawasak ko yan, para sigurado kung, pag ngayon, pagka yan ay, pagka yan ay lumampas o nakaligtas doon sa mga ginawa ko sa isang magazine na yon, bawa, dinasalan ko, pinanudla ko, pangwasak or ano man ang gawin kong orasyon. Pag binaril ko yan doon at nakaligtas yan doon sa isang magazine na yon, babayaran ko yan. Babayaran ko yan. Ganon mga kapanalig. Bago nyo bilhin yung mga sinasabi lagi nilang magaling sa tama ng bala na medalyon, subukan nyo muna bago nyo bayaran. Ganyan dapat kayo mag-isip. Hindi yung magaling to sa tama ng bala. Oh, ano ito? three five lang ika. Babayaran mo kaagad. Nakita mo lang dun sa post na magaling sa tama ng bala. Protection ika sa kabal, ganun ganyan. Subukan nyo muna bago nyo bayaran. Eh, kung ako naman si seller, halimbawa, ako yung seller ng medalyon na yon, at alam ko sa sarili kong magaling sa tama ng bala yon, pero sa akin ha, hindi ko na talaga bebenta yon. Diba? Panghahawakan ko na yon. Pero kung sakali talaga na ibebenta, no? Kung ako seller, o sige, subukan mo, walang problema. Kasi alam ko sa sarili ko na magaling yun. Ba- bakit ako matatakot sa hamon na subukan mo na bago bayaran, di ba? O, ganon mga kapanalig. Kasi nabibisto sila kaya sila nagagalit eh. Nabibisto sila.
Kung magaling sa tama ng bala yan, sa akin nyo ibenta. Susubukan ko muna sa isang magazine ng baril. Susubukan ko yan. At pag aprobado yan, babayaran ko sa inyo kung magkano yung presyo ninyo. Diyan tayo magkakasubukan. Di ba? Wag na wag kayo magpo-post ng magaling sa tama ng bala yung inyong binebenta. Tapos pag nabili ng tao, ito, ito yung mindset ng mga yan, eh, no? Ito yung mindset ng mga yan. Popost nila, magaling sa tama ng bala ito. Tapos pag may bumili, siyempre, ang nakatatak dun sa utak ng tao, magaling sa tama ng bala. Binili ngayon si medalyon. Pag ito ay inano, tinesting nung nakabili, tapos nawasak, magdadahilan ngayon yan si seller. Ang sasabihin niyan, eh baka kasi hindi mo nadasalan, eh baka kasi ganito, kasi kulang, ganito ganyan, dapat ganito yung ginawa mo. Ang medalyon, mga kapanalig, na magaling sa tama ng bala, kahit di mo dasalan yan, kung yan ay may galing na, eh talagang aaproba yan. Aaproba yan. Yung mga tinetesting ko, kita nyo, mga antigo, ilang beses ko nang pinagbabaril, hindi tinatablan. Ganun. Tinesting ko nakaraang taon. Nung pinutukan ko, hindi tinatablan. Pero hindi pa ako kontento doon, mga kapanalig. Tinesting ko ulit kahapon. O, binanatan ko. Hindi pa rin tinablan. Ganon, mga kapanalig. Diba? I-testing ninyo. Kung talagang mabisa yan, i-testing ninyo. Maghahawak ka ba ng isang medalyon na magaling ha sa tama ng bala? Na sinabing magaling sa tama ng bala, kung hindi mo naman sigurado. O halimbawa may barilan. Eto si medalyon mo nakasuot ngayon sa iyo. Nagkaputukan ngayon. Nagkaputukan. Ha? O halimbawang ikaw na yung inaano ha, halimbawang ikaw. Nagkaputukan na. Ah, uh, lalabas ka ba? Lalabas ka ba sa pinagtataguan mo? Teka, iisipin mo ganito eh. Teka, magaling daw to sa tama ng bala eh. Tapos, nabili ko to ng ano eh, ng three five o kaya five thousand. Nabili ko to ng five thousand eh.
Line in mode.
Kaya, lalabas ka ba? Paano ka lalabas eh? Hindi mo pa nga tested. Sinabi lang sa'yo na magaling sa tama ng bala, pero sa sarili mo, hindi mo tested.
'Di ba? Mahirap magdala mga kapanalig.
Connected.
Mahirap magdala ng isang gamit na hindi mo subok. Yan ang tatandaan ninyo. Kaya ako, lahat ng gamit ko na sinasabing magaling sa tama ng bala, sinusubukan ko. Wala akong pakialam kahit masira yan. Bakit ako, bakit ako manghihinayang sa isang bagay na sinasabing magaling sa tama ng bala kung pagputok ko wasak? Ba't ako manghihinayang dyan? At least, nakita ko na walang bisa. Hindi ko na siya dadalhin. Baka mamaya mapalaban ako. Tapos, sugod na sugod ako dahil alam ko may, ta- may galing sa tama ng bala. Tapos wala pala. Oh, patay ako. Di ba? Mas maganda na mga kapanalig, magdala ng subok at least kampante ka. Kesa naman, binenta lang sa'yo, sinabing magaling sa tama ng bala, pero ikaw mismo hindi mo nasaksihan na magaling siya sa tama ng bala. Paano ka lalaban? Paano ka lalabas? Kung talagang uh, hindi mo subok yung medalyon mo. Diba? Ang dami-dami mong anting-anting na suot. Tapos pag pagputok sa iyo, bagsak ka. Wala ka. Ay, anong magaling doon? Diba? Anong magaling doon? Mag-iingat kasi kayo mga kapanalig sa mga nagbebenta ng medalyon na nagsasabi ha, na nagsasabi na magaling sa tama ng bala yung kanilang medalyon. Kasi sa totoo lang, kung magaling yan sa tama ng bala, hindi na yan ibebenta. Hindi na yan ibebenta mga kapanalig, sa totoo lang. Ikikip na nila yan kasi yan ang hinahanap ng mga antingero. Real talk lang ako, wala akong pakialam kahit magalit kahit sino dyan. Basta real talk lang ako. Kasi sa isang salita ninyo, pwedeng mapahamak yung tao. Pwedeng mapahamak yung tao. Alam nyo, may nakita ako sa, may nagpost, may nakita ako. May nagbenta dun sa isang tao na eh, kesyo ika, itong agimat na ito ay magaling sa tama ng bala. Tapos, nung nagkaputukan sa, sa kanila, tumayo siya at lumaban. Dahil inisip nga niya na magaling yung kanyang medalyon dahil galing sa isang uh, galing sa isang nagbenta na antingero na kesyo magaling daw yun. Ngayon pagtayo niya, binakbakan siya, patay! Nagalit nga yung asawa, nakapost yun mga kapanalig, nakapost. Diba? Yun ang nagiging epekto sa utak ng tao pag sinabi nyo na magaling sa tama ng bala yan, ay iisipin ng tao, magaling nga. Ngayon, pagdating naman sa barilan, tumayo siya, patay! Makakapagreklamo pa ba sa inyo yun? Hindi na.
O, yung asawa, nag-post. Ewan ko kung asawa yun. O, o, ang pagkakaalam ko talaga asawa yun kasi nabasa ko yun eh. Nag-post. Galit na galit. Kasi binentahan nga daw ng anting-anting na sinasabing magaling sa tama ng bala. Nung nakipagbarilan, wala. Patay yung tao. Kasi tumayo daw eh. Dahil ang alam niya, sinabi nung antingero na nagbenta sa kanya, magaling sa tama ng bala yan. Hindi daw yan tinatablan. O, tinablan. Nakakaawa yung tao. Yan kasi, bakit kasi kailangan natin magsinungaling? Hindi natin kailangan magsinungaling, mga kapanalig. Sabihin natin yung totoo. Tulad ko, ako, ang mga <laughs> inilalabas kong medalyon, may nakalagay ba? May nakalagay ba na magaling ito sa tama ng bala? Hindi ito tinatablan. May nakalagay, may nakita ba kayong pinost ko na gano'n? Wala. Kasi mga kapanalig, yung magagaling sa bala, kung ako yun, itatago ko na lang. Hindi ko talaga bebenta yun. So ayan, ingat kayo mga kapanalig sa mga nagbebenta ng mga medalyon na sinasabing magaling sa bala. Kung talagang magaling yan kanyo, subu- susubukan nyo muna bago nyo bayaran. Yun lang mga kapanalig. Good morning sa inyo. May gamutan pa ako ngayon. Magre-ready na ako.